Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Grabe, no? May lindol sa Davao, mas malakas, 7.6. Pero ang center niya yata is sa may bandang tubig. Nagkaroon ng tsunami warning, kaya lang buti hindi natuloy yung tsunami. So isa ito do sa footage na nakita natin.
Ah, Lord!
Grabe, no?
Tago! Tago!
Alam mo, para sa pelikula.
Lord, tama na, Lord! Lord! Tama na, Lord!
Grabe, no?
Relax lang, relax lang. Ah, Lord!
Lalo na, ay, Diyos ko naman, kahit sino maiiyak talaga <laughs> dyan eh. Di ba, men? Siyempre, iniisip mo, ito na ba yung end of the world? Ito na ba yung ano? Ito na ba yung katapusan ko? Yan ang mga tatakbo sa isip mo niyan eh. Di ba? Tapos magfa-flashback lahat ng alaala mo. <laughs> Grabe, no? Hindi siya biro eh.
Tago! Tago!
Hollywood na Hollywood yung datingan eh, no?
Lord, tama na, Lord! Lord! Tama na, Lord!
Ang nakakalungkot na part lang, no? Saka lang tayo nakakatawag sa Panginoon pagka nandyan na. Bagay, ako din minsan pagka kung kailan sa kagipitan, ano. Pero practicein natin starting now, 'di ba? Pagkagising, magpasalamat agad tayo dahil buhay pa tayo. 'Di ba? Hindi naman mahirap yun siguro. Kahit isang thank you lang, alam na ni God yun na siya yung pinasasalamatan nyo. Grabe eh. Parang ano ba yan? Sign na ba yan na nalalapit na ang ano? Parang, di ba nangyari sa Cebu? Tapos bandang La Union yata, no? Then may bagyo pa. Tapos ngayon sa Davao. Parang nakakapraning. Saan kaya yung next? Palakas ng palakas eh. 7.6.
Ah. At sa kalagitnaan ng ano ng kaguluhan, ito naman medyo light naman ito. <laughs> Tawa ako dito eh.
Kusog ang linog. Oh, pang, ang linog pang kusog-kusog kaya pang. Hala, hala ang linog oh, puting kusog lagi daw. Oh. Oh, pati kusog linog oh. Oh, guys, pati kusog linog. Oh, sa inyo talaga linog man. Oh, thank you for watching.
<laughs> Nakakatawa <laughs> kasi na ano, na parang yung nagba-vlog lang talaga siya. <laughs> Thank you for watching. Hindi, dito mo kasi makikita na ano eh, na yung chance na binibigay sa atin ng bagong technology. Kumbaga, dito mo mararanasan na ano eh, na lahat tayo pwede maging celebrity pala. Given the right circumstances na ganyan lang yung sisikat ka ng hindi mo expected. Kasi syempre, dito sa social media, pantay-pantay ang chances eh. 'Di ba? Nasa sayo na lang kung ano yung i-upload mo. May mga bagay na sasadyain mo para sumikat ka, kahit anong effort mo, hindi ka sumisikat, 'di ba? Meron namang pagkakataon na ganito na <laughs> nag-viral yung video mo ng hindi inaasahan, kahit hindi mo naman, siguro hindi naman nangangarir si nanay na ano, 'di ba?
Kusog ang linog. Oh, sa inyo talaga linog man. Oh, thank you for watching.
<laughs> Naging culture na kasi yung pagiging vlogger. 'Di ba? Ang kailangan mo lang naman para mag-vlog ka, ano eh, cellphone, tsaka connection. Lahat naman ng cellphone, may cellphone pa bang walang camera ngayon? Lahat na may camera, 'di ba? Ngayon yung mga lumalabas ngayon. Yun lang kailangan mo eh. Cellphone tsaka internet connection, pwede ka na maging celebrity. Kaya hindi ka taka-taka na may mga ganitong bagay. Kasi dati nun, 'di ba? Bago ka makilala sa buong Pilipinas or sa buong mundo, kailangan may exposure ka sa ano, sa mainstream media. Ngayon, internet connection lang ang katapat mo at Facebook. 'Di ba? Depende sa kung anong ipapakita mo sa tao. So, man. Kaya sana kung mabibigyan kayo ng chance na ganyan, sana matapat sa inyo yung may kabuluhan ano para worth it. Next! Ano ito? Kung pinasa sa akin na to.
Yung mga international brand na akala mo mahal, bibili mo, saan ba yan inassemble?
Oh.
Saan ba yan ginawa?
Tangina, gumising na kayo, men. Huwag kayong bibili ng Bubu, Levi's, kung ano ng mga brand. Bakit? Bakit ka susuot nun? Bakit ka magsusuot sa Christmas para iyabang mo tropa?
<laughs>
Get together, suot mo mga ganun-ganun. Ah, bakit?
Fubu. Ano suot mo? 90, di ba?
Suotin.
Indio flag, local recipe.
Yeah, suotin mo. Yeah, mga ganun shirt. O anong brand ng mga tropa mo.
Oo.
Yun ang suotin mo.
I-rep mo, di ba?
Yeah. Yun ang suotin mo.
Hindi ka na cool ngayon kapag naka-international brand ka.
Wala na. Di ba yun?
Hindi.
Sino sila? Sino yun? Sino yun? Sino yun? <laughs>
Hindi. Ano pa rin kasi iyon? Yung pagsusuot ng may brand, no? Actually, hindi. Sometimes, no? Hindi naman yung tibay ang ano eh, ang dahilan kung bakit binibili mo isang bagay or sinusuot mo isang bagay or ginagamit mo. Yung prestige ba? Ano ba ang meaning ng prestige? Wait lang ha. Yung makakaramdam ka ng yung parang importante ka eh. Prestige. Prestige meaning. Widespread respect and admiration felt for someone or something in the basis of perception of their achievement or quality. Yung feeling mo, tama ba? Yung parang nire-respeto ka? Hindi, sa ayot sa gusto mo ganito, no? Katulad ng iPhone. Real talk tayo kung versatility ang pag-uusapan. Mas ano ang ano eh, mas maganda gamitin ang Android eh. Kasi ang Android, ano eh, napaka-convenient eh. Pwede kang gumamit ng pirated software, di ba? <laughs> Yung mga crack na software, pwede kang gumamit sa Android. Pwede din mag-expand ka ng ano, ng memory. Maglagay ka ng SD card pag nauubos na yung memory ng Android mo. Masyadong versatile yung ano eh, yung Android eh. Sa totoo lang. Pero bakit kadalasan yung mga sikat iPhone ang ginagamit? Kasi meron kasing tinatawag na prestige. Yung parang nakaalahas kapag ka iPhone ang dala-dala mo. Although na yes, sabihin na natin na luho lang, no? Na hindi practicality ang pinag-uusapan natin eh. May dahilan sila kung bakit nagsusuot sila ng mga branded na damit. 'Di ba? Yun na nakakapag-boost sa kanila ng confidence eh.
Sometimes kapag ka ano, yung practicality kasi, tama lang sa atin yon ng mga walang pambili. <laughs> Tayong mga nasa laylayan, tama lang yung practicality ang una. Ako nga, ang cellphone ko nga, Oppo lang eh. 'Di ba? Pero siguro kung may pera ako, kung alimbawa, may gagastusin naman ako, mag-iPhone ako. 'Di ba? Kasi parang yung prestige kasi na yon, reward mo yun sa sarili mo eh. Yung parang kahit papaano yung maramdaman mo na yung magkaroon ka ng confidence. Hindi dahil magyabang, no? Meron, may ibang gumagawa kaya nagsusuot ng alahas para magyabang, di ba? Depende kasi sa layunin eh. Pero kung gusto mo na ano ka, yung may impression sa'yo ang tao na ano na bigatin ka. Kaya ganito eh, kaya sometimes ano, kahit na busit na busit ako sa mga Discaya, may point siya doon sa interview ni ano eh ni interview ni Julius Babao, yung sabing ganon. <coughs> Bakit ang daming mga luxury cars dito sa ano mo? Part yun ng ano eh, sa image ng negosyo nila eh. Tama yung sinabi ni Discaya, bagamat ayoko ng pangungurakot niya, <laughs> pero yung may point si Sarah Discaya nung sinabi niya na para pagpasok ng client namin, pag nakita itong mga to, ibig sabihin, may capability kami. Totoo yun. Kasama kasi sa marketing yun eh. Kasama sa marketing ng sarili mo yun. Nung nasa ano corporate world ako, I don't know if it's Robinsons ba yun or sa SM. Ang sabi sa amin ng superior namin, mag-invest kayo sa ano, sa damit nyo, sa itsura nyo. 'Di ba? Parang yung impression kasi kapag hindi ka pa nagsasalita, 'di ba? Pwedeng mataas na agad ang tingin sa'yo. Ano ha, real talk tayo. Totoo naman, gano'n naman talaga eh. Kasi ang unang sinisigaw noon, may pambili to, may pang ano to. Kahit in reality, sometimes, di ba, kung sino pa yung gusgusin magsuot ng damit, ano, yun pa yung may pambili. Pero ano eh, mas nagwo-work yung iba talaga yung itsura mo eh. Di ba? Lalo na pagka may binibenta ka sa kliyente. Siguro sa pag-customer ka, no, kahit gusgusin na itsura mo kung customer ka, kung may pera ka. Kasi importante lang naman sa customer, ano eh. Tawag dito? Yung pera mo eh, yung pambili mo eh. Yun ang importante sa customer kahit pumunta ka dyan na may muta ka. <laughs> Customer ka eh. Pero pag ikaw yung magre-render ng service, Let's say halimbawa, ano bang bebentahan kita ng kotse tapos dugyot ako. Madumi yung kuko ko, tapos gula-gulanit yung, 'di ba? Parang distracting. Kumbaga dun sa ano, dun sa i-ano natin yung ikumpara, malayo ng pinag-uusapan natin, ano. Hindi, gusto ko lang malaman niyo eh na, 'di ba? Yung case nung babae na nagrarally, na yung kilikili niya may balahibo. 'Di ba? Kahit na lahat ng tao galit sa kurap, no? Kahit lahat ng tao gustong makarinig ng mga salita na laban sa kurap, hindi na napapansin 'yun. Ang napapansin yung kilikili na ni ate. Kasi distracting nga. Kahit pa ipilit mo sa mga tao na hindi importante yung kilikili ko, importante yung pinaglalaban ko, hindi eh, public speaker ka eh. Meron kang nagpe-present ka sa harap namin. At kahit na napakaganda na sinasabi mo, pag nadidistract kami sa itsura mo, wala. Parang ganun din yan, yung mga nag-i-invest dun sa ano. Hindi naman mali yung sinabi ni Kuya dito, no? Yung sinabi niya na wag kayong suportahan niyo yung mga clothing line ng mga ano niyo. Pero yung sinabi niya na wag kayong magsuot ng ganon, bakit? Lalo na kung may pera naman ako, di ba? Ba't mo kami pipigilan? Kasi hindi ko nakukuha yung ano niya eh, yung ibig <laughs> sabihin, tinan mo.
International brand na akala mo mahal, bibili mo, saan ba yan inassemble?
Oh.
Saan ba yan ginawa?
Tangina, gumising na kayo, men. Huwag kayo
Yung mga inassemble bullshit na yan, wala yon. Ang pinag-uusapan dito, yung branding. Yun ang importante doon. Yung branding. Pag nalaman na ang suot mo ay Rolex, bigatin ka. Yun yun. 'Di ba? Hindi naman pagiging practical ang pinag-uusapan natin dito eh. Ang pinag-uusapan natin kung paano ipipresent yung sarili mo. Hindi naman tayo nakikipaglaban, yung quality nito, maganda ba yung quality? Hindi. Branding ang pinag-uusapan dito. Katulad ng sinabi ko, yung Apple, di ba? Kung tutuusin, yung Apple, napakalimitado nun. Minsan bitin pa yung memory nun. Yung pinakamura nun, tapos sobrang mahal pa. 'Di ba? Pero bakit yung iba ang alam lang gawin, text at call, iPhone pa rin ang binibili? Kasi nga, yung arrive nila, hindi mababayaran yung prestige na mararamdaman nila. Yun yun. Ayun ay para sa may mga pera yun kung may ilalabas ka. 'Di ba? Secondary na lang ang practicality sa kanila eh. Pero pag katulad ng sinabi ko, no, uulitin ko, pag tayo mga nasa laylayan, practicality ang priority nila. <laughs> Priority natin. 'Di ba? Hindi mo sasabihin na ganyan. Hindi nyo naiintindihan yung meaning ng ano eh, ng prestige eh.
Bibili ng Bubu, Levi's, kung ano ng mga brand. Bakit? Bakit ka susuot nun? Bakit ka magsusuot sa Christmas para iyabang mo tropa? Get together, suot mo mga ganun-ganun. Ah, bakit?
Pubo. Ano suot mo? 90, di ba?
Suotin.
Indio flag, local recipe.
Yeah, suotin mo. Yeah, mga ganun shirt. O kung anong brand
<laughs> 'Di ba? Ah, siguro ang inaano lang siguro ni Kuya, suportahan yung ano, suportahan yung clothing line ng mga tropa mo, 'di ba? Pero hindi men eh. May deeper reason pa doon. Siguro bibili din ng ano no, pero pag yung mga pang derby na gathering, what do you mean pang derby? Yung pambigatin, syempre, kailangan i-present mo yung sarili mo na maganda. 'Di ba? At kailangan sometimes ipakita mo rin na may sinasabi ka. Ang pagiging humble kasi may ano yan eh. May lugar yan eh. 'Di ba? May ano, kung kaya mo namang pantayan yung mga high class. Abay, gawin mo. Ngayon, kung hindi mo kaya, wag mo namang plastikin ang sarili mo. Ganun lang yun. Tsaka yung sinabi niya na, saan ba ginagawa yan? Saan ba made yan? Hindi eh. Kahit nga yung iPhone, di ba, made in China yun eh. China din naman yun eh. Pero brand yung inaano dun eh. Anyway, natagal na tayo. Ito yung ano, yung pinaka issue na dapat natin pag-usapan. Una to, no? Hindi, ito na yung last pala para dito sa video na to. Napanood ko to, parang medyo nanlumo ako. Ang caption kasi dito, ang tagal ko nanahimik sa lahat. After 1 month mula nang umalis na kami ng mga bata sa poder niya. Yung ginagawa mo yung obligasyon mo bilang isang mabuting ina at asawa para magampanan ang lahat. Ni walang day off, walang pahinga at higit sa lahat ay wala akong sariling sahod. Naghahanap buhay pa ako sa gabi at sa magdamag kahit walwal na katawan ko maghapon sa gawaing bahay, sinakripisyo ko ang lahat ng pangarap ko. Ni hindi ko magawang tulungan ang sarili kong pamilya dahil wala akong magawa dahil tinanggap ko na ang buhay may asawa. Hirap sa part natin minsan, gusto nating maglabas ng samaan ng loob minsan sa mga partner natin sa buhay, pero wala silang oras pakinggan tayo. Minsan sasabihan ka pa na nagdadrama ka na naman. Minsan pa nga dumadating pa yung time na nagloloko Nagloloko sila, nag-cheat sila kahit masakit, nagtitiis pa din tayo at pilit kumakapit dahil iniisip natin, mga anak natin, ayaw natin sila lumaki ng broken family. Pero nakakapagod din pala. Magpanggap na lagi kang malakas. Lalo't sabihan ka pa ng masasakit na salita. Yung pangbubugbog sa akin at mga pasa na natatamo ko ilang taon kong kinakaya. Pero okay lang sa akin kasi bawat pasa ay nawawala naman. Totoo ito, 'di ba? Yung physical okay lang yun eh. Pero yung verbal, 'di ba? Maiisip mo <laughs> yun lagi-lagi. Pero yung masasakit na salita, walang pasa. Pero yung sakit, higit pa sa triple, hindi nawawala. Yung trauma na dinanas ko ng ilang taon na kasama ko siya, bit-bit ko pa din hanggang ngayon. Kahit iniwan ko na siya, kahit para sa kanila tayong mga housewife, ay wala tayong kwenta sa paningin nila at mababa ang tingin nila sa mga katulad natin. Pero hindi ko nilalahat. May mga lalaki pa din na nakaka-appreciate ng mga asawa nila. Nataon lang na napunta ako sa walang respetong lalaki at napunta ako sa maling tao. Kaya sa nagtatanong bakit kami nagkahiwalay bukod sa panloloko at pang-aalipusta at pangbubugbog sa akin, dumating sa point na napagod na talaga ako. Actually, hindi lang naman sa ano yan eh, hindi lang naman sa babae applicable yan eh, kahit din naman sa lalaki. Di ba? So play natin to, ano ba to?
Ano meron ka? Ah, ano meron ka? Ah, ano meron ka? Umasa? Putang ina, pabigat! Putang ina ka?
Baka makopyright tayo. So sinasabihan niya ng pabigat yung ano, yung babae. Pero ano men eh, ibig ko sabihin, by nature kasi, ang mga babae talaga ay hindi naman dapat talaga nagtatrabaho yan. Yung mga babae. Hindi dapat sila nagtatrabaho. Yung mga lalaki dapat ang nagtatrabaho. 'Di ba? Kaya wag mo sasabihin pabigat. Maliban na lang kung ito ha, magiging <laughs> fair naman ako. Maliban naman talaga kung yung asawa mo ay ano, wala talagang ginagawa, maghapon na kaganyan. 'Di ba? Kasi hindi rin naman natin nga naman alam ang tawag dito, ang istorya nitong video na to. Itong part lang na to yung napanood natin.
Ano meron ka? Ah, ano meron ka? Ah, ano meron ka? Umasa? Putang ina, pabigat!
'Di ba? Hindi natin masisi dahil narrative ito ng babae. 'Di ba? Pero kung totoo man yung ganyan, eh hindi naman tama 'yan. Kasi nung time na nililigawan mo 'yan, ano eh, bigay todo ka sa lahat eh. 'Di ba?
Yun ang ano, yun ang problema din. Yung pagiging walang trabaho ng babae ay hindi mo pwedeng isumbat yon. Pwede sana kung lalaki yan na walang ginagawa. <laughs> 'Di ba? Pero ano eh, syempre, kung ang ginagawa naman niya magluto sa bahay or ano, eh ano naman yun, normal naman yun. Ganun naman talaga nung araw. Kahit panahon nga yata ng caveman, ganun eh, lalaki yung ano eh, yung lumalabas ng bahay talaga eh. Tapos babae lang yung nasa bahay, 'di ba, para magluto. Kasi malaking bagay yun, 'di ba? Kaysa mag-hire ka ng katulong, magkano ang sweldo ng katulong or ng kasambahay? <coughs> 'Di ba? Siyempre ngayon required ng bayaran mo pa ng SSS at kung ano-ano 'yan. Eh kapag kasama mo na lang sa bahay, ka-live-in mo man, yung girlfriend mo or yung asawa mo man, siya na yung gagawa niyan. Ang problema, kung hindi naman talaga kumikilos. Yun ang problema. Kapag hindi kumilos. <laughs> 'Di ba? Kaya sometimes iniisip ko din eh. Siyempre, katulad ng sinabi ko kanina, narrative ito ng babae eh. 'Di ba? Pero kung ang kiniklaim niya dito katulad niyan ano, nag-aalaga ng bata, naglilinis ng bahay, etc. Hindi naman tama 'yun. 'Di ba? Kung ganyan, kesa pagsalitaan mo ng masakit, ano ba ang dahilan? Bakit kasi pwede ring ungkatin eh. Ano ba ang dahilan? Ba't pinagsalitaan ka ng ganyan? Ano ba yung punot dulo? Baka naman bungangera ka rin. 'Di ba? Ibang usapan nga naman yon. Baka yung babae bungangera din. Pagod na pagod na yung asawa mo magtrabaho, tapos pag uwi ng bahay, bunganga pa ng bunganga. 'Di ba? Siyempre, pag-iisipan din natin, hindi lang naman natin pagbabasihan ito eh. Pero sinabi ko, kung totoo man yung sinasabi nung babae, eh mali nga naman yung lalaki. Pero gusto ko rin marinig siyempre yung posisyon ng lalaki. 'Di ba? Baka kayo din naman mga babae, bunganga kayo ng bulong ng bulong, yung parang bubuyog. Nakakabwisit yun minsan, tapos ungkat pa ng ungkat. 'Di ba? <laughs> Yung alam mo yun, yung parang ang ganda-ganda ng, halimbawa, maganda yung araw ano, tapos biglang mag-uungkat, magbububungkal ng mga bagay na natapos na.
Di ba, men? Tapos, sometimes, no, may maririnig yan or makakanood yan ng palabas na, let's say, halimbawa, nakanood yan ng teleserye or basta palabas, ano, sa Netflix ng isang movie na niloloko yung asawa. Mafe-feel niyan, mafe-feel yung mga babae na nangyayari din sa inyo, bubunganga na naman kayo. 'Di ba? Abay, checkin nyo rin yung utak nyo. Baka mamaya kayo din kasi may problema. Kaya napagsasalitaan din kayo ng ano. Kasi sometimes may mga pagkakataon, agree ba kayo sa akin mga lalaki na sometimes yung mga lalaki tahimik lang yan eh. Ang nangyayari niyan, alam niyo yung parang pressure tank? Kada daldal nyo ng kada daldal, naiipon ng naiipon yan. Kada daldal lang. Hanggang sa dumating na hindi na kuliling-kuli na yung tenga, yan, ito resulta. Ito. Yan.
Ano meron ka? Ha? Ano meron ka? Ha? Ano meron ka? Umasa? Putang ina, pabigat!
'Di ba? Yan ang resulta. Kasi sometimes ganun eh. Na may mentality, parang bumaliktad ano, may mentality kasi kayo mga babae na feeling nyo, dahil babae kayo, hindi kayo papatulan. Yan naman ang pagkakamali sa inyo, umaabuso kayo minsan. 'Di ba? Na kahit pagod na pagod na yung mga lalaki sa kakatrabaho, para pa kayo mga reyna magsalita. Okay lang sana kung halimbawa ang makatwiran yung pananalita nyo eh. Pero anong pinagbabasehan nyo? Duda? 'Di ba? Yung duda, yun ang pinagbabasihan nyo? Or sometimes mga walang kakwenta-kwentang bagay na naungkat nyo yung panahon pa ng Hapon. Abay, isipin nyo din naman. Hindi yung ano, tapos ngayon biglang nakahanap kayo ng pagkakataon na videohan nyo tong pagkakataon na to, tapos magsusumbong kayo sa social media na ganyan na sinabi. Kaya nga ano eh, medyo unfair din ito eh. Na-realize ko ngayon lang na medyo unfair itong post na to eh. Hindi naman magsasalita ito ng ganito nang walang dahilan. Di ba? Baka nga mamaya mas matindi pa yung naririnig nito eh. Sa ano eh, parang yan na lang yung ganti eh. Alam mo ang maganda dito sa video na to? Hindi naman natin nakita na sinaktan si ate eh. Pinagsalitaan lang. Kasi syempre, tao din ang lalaki eh.
Alam din naman ng lalaki yung limitasyon niya. Minsan nga, pagka hindi umimik ang lalaki, pagtatawanan pa na under eh. 'Di ba? Pero kung tutuusin, kung banatan din lang, isang suntok lang sa inyo ng lalaki, ano na kayo eh, bulagta na kayo eh. Pero dahil may ano kayo, may notion kayo mga babae na hindi kayo pinapatulan, inaabuso nyo naman. 'Di ba? Oh. Hindi kayo makapalag mga babae, ano. Kinampihan ko kayo nung una, ha. Kaya itong nangyari na to, kung ang susundin natin ay yung narrative na itong nakasulat na to, oh, mali si lalaki. Pero kung sasabihin mo sa akin na yan talaga, huhusgahan na natin, base lang dito, napaka one-sided nito. 'Di ba? Dito nagwo-work yung ano eh, yung ito uri ito ng manipulation eh, kung halimbawa hindi mo binigyan ng pagkakataon yung lalaking magpaliwanag. Uri ito ng manipulation sa mga ano eh, netizen eh. 'Di ba? Hindi mo natin magpaliwanag, pero kung na-verify naman talaga na totoo 'yun, abay, ano naman, okay lang talaga na nalayasan mo yung lalaki. <laughs> 'Di ba? Pero ito as it is, hindi pa pwedeng panghawakan yan. 'Di ba? So anyway, yan lang po ang pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.